Uh, kumusta kayo dyan? At welcome back dito sa ating channel. So ngayon mga idol, ah, nandito, nandito pa rin ako mga idol sa tinatrabahuan ko sa Laguna, no. Kung mapapansin nyo mga idol, nandito ako sa boarding house ko yan. Yan. So nandito ako mga idol sa labas sa ano, sa may taas, sa second floor kasi ito eh. So ito mga idol, no, ah, nung isang ano, nung isang gabi, ah, tumingin-tingin ako ng ano, ng yung mai ko-content ko, yung maire-reaction natin tungkol sa ano, sa alimokon. So may nakita ko dito mga idol sa uh, Facebook group mga idol, sa group natin ng mga alimokon, yung mga naghahunt at saka mga nag-aalaga din ng alimokon, ano. So may nakita ko dito mga idol na ano, na ang tawag doon, kakaibang alimokon mga idol, no. Medyo na napano nga ako mga idol, no, yung parang ah uh, yung namangha ba doon sa alimokon na yun na, na nakita ko, kasi talagang first time ko makakita ng ganun na alimokon mga idol, no. Hindi siya ano mga idol, uh, hindi siya lasak, kumbaga yung tinatawag na lasak mga idol, na yung may butik-butik na puti. Kasi yung yung napan yung napanood ko mga idol, yung uh, yung sa Facebook group na yun eh, abuhin mga idol na alimokon. 'Di ba mayroong ano niyan na pure na puti mga idol, pero yung na nakuha nila o nahunt nila mga idol, abuhin mga idol, no. So ito yung i-reaction natin mga idol ngayon, kasi talagang namangha ako sa alimokon na yun mga idol, no. Talagang first time ko talagang makakita noon ng alimokon na ganun mga idol. Kaya yun, <laughs> i- i-reaction ko sa inyo kung uh, sa ibang sa ibang lugar mga idol, uh, sa ibang sa ibang mga naghahunt eh may nakahuli may nakahuli din ng ganitong alimokon. Hindi ko alam mga idol kung uh, kung mga taga kung mga taga saan to mga idol yung ano, yung nakita ko mga idol sa Facebook group. Pero alam ko mga idol eh uh, mga hunters din sila, mga mahilig din sila mag ano, mag uh, mag-alaga ng alimokon. Yan. Bisaya, parang ano sila mga idol eh, Bisaya yata eh. Yan, Bisaya yata sila mga idol. So ito na mga idol, no. So huwag na natin patagalin mga idol, eh, i-reaction na natin to mga idol, no. So isa lang ang cellphone ko mga idol, kumbaga i-voice over ko lang siya para hindi, hindi tayo maka-copyright. Kasi nga mga idol, wala pa tayong ano, sariling content, kumbaga ah uh, nagbibi nag-ano lang ako dito sa ano, kumbaga sa YouTube ko, nag-ano lang ako dito, nag-upload lang ako dito ng ano, ng halimbawa reaction yun, para hindi hindi siya ano, uh, tuloy-tuloy pa rin yung uh, pag-monetize niya, no. So yun.
So ito na mga idol yung uh, napanood ko mga idol sa Facebook group mga idol, no. Yan oh. Kung mapapansin niyo mga idol, abuhin siya mga idol, no. Hindi naman siya puting-puti mga idol, abuhin talaga mga idol, oh. Talagang may lasak siya mga idol, oh. Tuwang-tuwa nga mga idol yung nakahuli, oh. Mga taga Bisaya yata yan mga idol eh. Yan oh, may may may, may panghat may pangati pa silang dala, oh. Yan oh. So ang tingin ko diyan mga idol, babae siya mga idol kasi ano, mahaba yung ano, yung tuka at saka maliit lang yung ulo. Yan oh, tuwang-tuwa mga idol. Swerte naman ito mga idol, no. Yan oh. Nilagay na nila mga idol sa stocking cage. Yan, ang ganda talaga mga idol ng kulay mga idol. Abuhin mga idol, oh. Kakaiba talaga mga, mga idol yung ano niya. Babae siya mga idol, babae. Yan oh. Saka ano, parang mabait din mga idol, no. Yan. Pinatabi doon sa ibang alimoko na nasa kulungan din mga idol, oh. Ang ganda mga idol ng itsura mga idol, oh. Ngayon lang talaga ako mga idol nakakita ng ganyang alimokon mga idol. Sa buong buhay ko mga idol, di pa ako na, nakakaranas na maka, makahuli man lang ng ganyan mga idol. Kasi dito mga idol sa amin, may lasak nga pero kakaunti lang. Kasi sabi ng matatanda, yung mga alimokon na nagkakaga, nagkakaganyan, nagka, nagkakaputi mga idol sa sobrang katandaan mga idol, no. At saka mga idol, kung mapapansin niyo mga idol, yung paa niya mga idol sobrang pula. Kakaiba mga idol. Kakaiba kumpara dyan sa, ano, sa katabi niyang alimokon mga idol, no. Mapapansin nyo. Yan, oh. Abuhin mga idol, hindi naman puti eh. Hindi naman puting-puti mga idol eh. Talagang abuhin talaga siya. Pulang-pula mga idol yung binti niya mga idol, no. Yung paa. Talagang matanda ng alimokon to. Pero swerte mga idol nung naka, nakahanti to mga idol, no. Swerte na ito mga idol pagka ganito mga idol. Hindi ko lang alam mga idol kung pag, pag ginamit sa paghahunt, lalapitan siya kasi kakaiba yung kulay mga idol eh. Pero hindi naman na, hindi naman natatakot mga idol yung mga katabi, oh. Ilalapitan naman mga idol. So ibig sabihin mga idol, kapag hinant mo yan, ilalapitan din yan mga idol at makakahuli. Yan oh. Swerte naman mga idol nung, naka, nung nakahunt yan mga idol, oh. Babae mga idol. Ang ganda ng ano mga idol, ng paa, oh. Ang ganda. Pulang-pula mga idol. Pag nakahuli ka niyan mga idol sa amin, talagang sigur bibilhin niya mga idol kasi pagka ganyan mga idol eh, ano, ano yan eh, parang ano din, swerte din yan mga idol pagka ganyan alimokon eh. May, may swerte din dyan mga idol pagka ganyan alimokon, sabi ng mga matatanda sa amin. Sa amin nga maka, makakuha nga lang mga idol ng lasak na kaunti eh. Tuwang-tuwa na eh. Kasi sa amin mga idol talaga, bibihira talaga ang lasak mga idol. Ito pa kaya mga idol na ano, abuhin. Kakaiba to mga idol, oh. Ang ganda ng ano mga idol, oh. Ang ganda ng paa. Pulang-pula. Grabe mga idol. Ang ganda. Swerte na nakahuli ito mga idol, no. Kaya ako to ni-reaction mga idol kasi talagang first time ko talaga makakita ng ganito mga idol. Sa buong buhay ko mga idol, ngayon ako nakakita ng ganitong alimukon mga idol. May ganito pala mga idol, abuhin. Yung kay Kadapo noon, puti siya, maputi talaga siya, pero hindi ganitong abuhin mga idol.
Agad-agad dumapo mga idol, oh. Babae mga idol, babae nga lang. So yun lang mga idol, no. So maraming salamat sa ano, sa panonood. So yun nga mga idol, no. Ah, talagang uh, namangha talaga ako mga idol sa alimoko na yun na napanood ko mga idol, no. Talagang kakaibang klase talaga mga idol ang alimoko na yun. At uh, ngayon lang ako nakakita nun ano. Pero hindi, hindi pa ako nakakita mga idol sa personal ng ganun mga idol. Sa talagang dito lang mga idol sa ano, sa mga nag-upload ng ibang video mga idol dito sa natin, sa group natin sa mga nag-aalaga ng alimoko, na nireaction ko lang tong isang uh, vlogger din siya mga idol, no. Iba i ilalagay ko dito mga idol sa, sa screen mga idol, no, yung ano, yung channel niya mga idol, kasi uh, inopen ko yung link niya mga idol, uh, kasi sa Facebook niya in-upload yun eh. Tapos may nakalagay na link, may YouTube pala siya mga idol, no. So ilalagay ko dito mga idol para ma mabisita nyo din mga idol sa mga mahilig sa alimokon. So yun, so yun lamang mga idol, no. Maraming salamat sa panonood nyo.